Hello, mga kalagan! For today's another laag video diri sa Claveria, Misamis Oriental to Gingoog Road naay usa ka stopover diri nga ilado tungod sa ilang mga organic foods nga ginaserve. So tara, manglaag ta ug mangaon ta sa stopover sa Dual Nara. As you can see, mga kalagan, daplin ra gyud siya highway, so dali ra gyud ninyong matud-an. So diri sa gawas nila, mga kalagan, daghan kay silang mga baligya sama aning mga colorful nga bulak, naa pod sila mga vegetables, mga kalagan, nga fresh from the farm pa gyud ni kay ang uban ani, mga kalagan, is abot ra gyud diri sa mga local farmers. So daghang klase sa gulay nga imong makita diri, mga kalagan, nga display nila na sila yakon, radish and uban pa. So musulod na ta diri sa Dual Nara para nga maka-order na ta kay lami gyud kaayo ang ilang ramyun diri, mga kalagan, especially kung nakaanhi gyud mo og Claveria, grabe gyud kay kabugnaw ang weather diri. So inigsulod nimo diri ah, una nimong makita, mga kalagan, ang kanilang mga pasalubong products sama ani mga peanuts and caramel popcorn, as banana chips, piyaya and more. Daghan kay kagapilian gyud diri, mga kalaagan. Kabaligya pud sila og vegetable protein and naa pod sila mga Korean noodles diri. Ug diri ra pud ko nakitag sausage nga vegetable ang gigamit, mga kalagan, no? So organic gid ang ilang mga products diri. Palit pud mo aning dried fruits and vegetables, mga kalagan, ug diri ra ninyo na matilawan ang veggie meat nga ilang ginabaligya. Ug among favorite gyud nga ginabalik-balikan diri sa Dual Nara ang kaning ilang ice cream, mga kalaagan, nga kaning gagmay tag twenty-five pesos. So daghan siya klase-klaseng flavor, na ubi, na mango, na durian. Kung kulangan ka atong gagmay, mga kalagan, naa pod sila big size, fifty pesos to sixty ang iyahang price ani, mga kalagan. So akong gikuha is kanilang gagmay kay magramyun pa man mi and magburger. Ga-serve po sila og kimbap and porridge diri, mga kalagan, ay tulo ka flavors nga pwede ninyong mapilian. So akong gi-order is ramyun kay mao man gyud ni akong gianhi diri, mao gyud akong gi-crave nga kung makaanhi kog Dual Nara mag-order gyud ko silang ramyun. So luag kay ilang dining area, mga kalagan, no. So lami gyud kaayo diri mo stop over sa Dual Nara kay mainitan gyud imong tiyan sa biyahe ug tungod sa kabugnaw pod diri sa lugar, mga kalagan, no. Naa pod sila coffee and sikwati, mga kalagan. So mao ni akong gipang order ang kanilang burger kay veggie meat ang gigamit ana, mga kalagan, no. So diri aday mi nakapwesto atubangan aning dako kay nga samin, mga kalagan. So usually dadto gyud mi sa gawas gakaon kay naa man poy tables and chairs dadto. Pero kay dili man siya available, diri lang sa mi sa sulod. Isa ra day ka ramyun akong gi-order, mga kalagan, no, kay kaya na gud siya, good for two. Actually daghan gyud ang ilang serving diri, mga kalagan, pero depende na siya ha kung kusog ka mo kaon or gigutom gyud ka, pagtagsa na lang gyud mo kay basig mabitin ka sa kalami sa ramyun. So ang among gipares kay bugnaw nag ice cream mi, pero nami burger isa ra gihapon kay share, sweet baya nang mag-share. Mm. Bitaw, mga kalagan, nagtipid lang gyud mi kay para daghan pa mig malaagan. Kung nakahapit na ka diri sa Dual Nara, mga kalagan, comment down below unsay imong favorite nga kaunon diri. Every Saturday sila ga close, mga kalagan, ha. So the rest kay eight A M until five thirty P M sila ga serve diri, mga kalagan. And that's our laag video for today diri sa Dual Nara. See you sa next day. Laag na!